Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga idol. Yan, biyabiyahe tayo ngayon umaga papuntang Cagayan mga idol. Ah, gabayan sana tayo ng Panginoon sa biyahe. Yan mga idol, biyahe tayo. At titignan natin yung mga madadaanan natin na magagandang view. Pero kailangan aabutin natin ng alas siyete trenta doon dahil ayun yung oras na pinag-usapan namin sa uh, kinausap natin kaya tayo pupunta. Alas kwatro na ng umaga mga idol. Ayan mga idol, andito na tayo sa Pagudpud, Ilocos Norte. At alas singko pasado na. At nakikita natin na palabas na rin yung haring araw at medyo maliwanag na. At makikita na natin yung mga ganda ng views na madadaanan natin mga idol. Yan, andito na tayo sa malapit na Patapat Bridge mga idol. Yan. Ganda ng view. Sana hindi uulan bago tayo makarating sa pupuntahan natin sa Cagayan mga idol. Mga dalawang kalahating oras pa bago tayo makarating doon mga idol.
Ito yung Patapat Bridge na sinasabi nila mga idol. At pinapasyalan ng maraming turista at mga gustong makakita yung kagandahan ng view dito sa Patapat Bridge mga idol. Ayan. Pero hindi tayo hihinto dito mga idol dahil nagmamadali tayo. Kaya sa susunod na lang o pag-uwi natin, saka na lang tayo hihinto na kumuha ng picture dito mga idol. At palagi naman tayo rito na nagpupunta, kaya tuloy-tuloy lang ang biyahe natin dahil may oras tayong hinahabol mga idol. Ayan, Patapat Bridge.
Ito na. Yay.
Wow.
Ah, sea clouds na.
Oh. Adu ti agbalbalayin. Daman ditan ni.
Ah. Uh, oh, di punti baliti nga dakulan dito eh.
Hindi pa, deta pa lang, awanin. Dito tayo na din eh.
Baliti dito eh.
Dito, dito pa.
Mga nagalat nyo, nakadado. Napirdiyan kami ita, batok ti baliti. Adot nyo gidya eh, mabalin nga imulay, ita kuma. Nagtubo, dakkel eh. Naipit namin ti oras eh. Eh, naalada namin dito yun eh. Eh, ito ti agbalbalayen.
Live tilapia. Ay, pagpati tilapia.
Nataknan ti tilapia.
Dito tayo pagrigrigatan mi, pagrigrigata kidi pagsangatan kaduping kami dito.
Uh,
Oo, mga kapatid.
oh, nagmayate. Harap ko daw to dito ini eh. Asa nagmat, neso akin balay dito eh.
Dare mo lang siya detan ni Manang ni.
Opo, sina.
Ni Manang aja de kasbena. O de jene, de jay.
Okay. Ah, ado tagbalbalayin.
De jay. Iso dati bagada nga baro ni da pariani apo na.
Ada pe talipapaigtan.
Dapat pariada jay, yes.
Wow. Oray tayo kiti highway tayan tayo. Ayan.
Maya.
Ni, ada pe mataltalon dito yan. Gini.
Oh, nagdalos dito na yan da isa.
Uno.
Oh, da isa.
Sino aking bagi dito?
O dito ni ti pagpakadasan da deta ni ka mi ko ni mimi.
O, sinan, nga banda. Ito yan.
Wow.
Ito mga idol, ang sinadya namin dito na maaga kaming pumunta dahil schedule yung uh, surveyor. Yan, naghahanap kami ngayon ng muhon na original. Medyo na-develop na kasi dito. Kaya uh, tinitignan namin yung mga muhon. Ayan mga idol. Ayan naman yung mga kasamahan natin. Ah, ang bilis nilang maglakad mga idol. <laughs> Wala na sila. <laughs> Yeah. Ah, buti sanay din tayo sa mga ganito. Kahit taga-syudad tayo. Ah, sanay tayo sa mga ganito dahil bukid din kahit syudad dun sa atin. Yan. Oh. And then may dalawa na kaming nahanap na muhon na original. Mga muhon pa yung mga matatanda.
Ayan, nandito yung isa eh. Pero yung andito na nahanap namin, part ni Missus Dahil ito, pasusurvey namin, ah, lute ng yumaong father niya. Yan. Andito mga idol. <sighs> Yan yung mga kasamahan ko. O, layo na nila. Ito yung isang muhon mga idol. Ayan, titignan lang natin. Pero ito, ito yung part na kay Missus Yan. Ayan. Ayan mga idol, oh. Original. Oh. Ayan. Gilid ng highway ito mga idol, kaya napakaganda. Noong pumupunta kami rito, wala pang kalsada. Pero naging highway na kasi. Ayan. Huh. Ayan. Ito part ni Missus Kaya sa akin monitoring. Ay, andyan na si Missus Abang na. Ayan. Ha? Napangkam lang kita timuhon je bangir.
Kumay dagay kinitan Julius nga rod.
Hmm.
Awan damot anti kunan amma nagkarimro kanda siguro tato.
Dajay. Ayan. Ito yung lute mga idol. Ito. Ito. Yung part ni Missus Itong gilid ng highway. Ayan, highway na to. Ayan, telo wala pang kuryente. Ayan, wala pang nakakabit, malapit na. Ayan na oh. Ayan. Meron na pero wala pang nakabit mga idol. Ayan. Ito, ito. Yung part ni Missus mga idol. Ayan, gilid mismo ng highway. Ayan na siya oh. Excited. <laughs> Maganda sana dito magtanim.